I wouldn't change a thing, so glad you're back again.
Oh, wala akong idudugtong na video nung pandemic era <laughs> kasi di kami gumagawa ng content nun. Pero may i-share lang ako sa inyo very quick ha. Alam nyo ba, nung pumutok yung news about sa sakit na to at sabi, strengthen your immune system at uminom ng vitamin C, nagkaroon ng price gouging ng Kirkland Vitamin C. Yung Kirkland Vitamin C, 500 milligrams, 500 tablets. Yung price niya naging 4,500 per bottle. So that's from 850 to 950, naging 4,500. Tapos, yung 1,000 milligrams, natatandaan ko, mayroon nagbebenta ng 5,000 pesos per 500 tablets o yung isang bote. May mga ibang supplier kasi kami na nagtaas ng price, 4,000 per bottle. Naaalala ko yun dati. Naalala ko yan kasi meron ako isang supplier na tinataga kami, nananamantala at binebenta sa amin na 4,000 to 4,200 per bottle. Kaya buti na lang back to normal na yung pricing ng Kirkland Vitamin C.